Buenos tardes, damas y caballeros.
Buenos tardes.
Earlier, earlier this week, we blogged uh, about uh, the uh, fall, the start of the fall, the beginning of the fall of the Duterte political uh, dynasty due to the fact that uh, it is fast losing uh, uh, powerful and influential allies who are leaving them one by one by one and who are aligning themselves with the Marcos administration, while the others are uh, themselves are already looking for their own interests and going into hiding, to include uh, uh, Senator Bato de la Rosa, and uh, we may also add the son of uh, Duterte, Polong, Congressman Polong Duterte, who has been missing in action from the time his father has been arrested. So yun na po, ito na talaga, tuloy-tuloy na talaga. Tulad nung blinag natin, tuloy-tuloy na yung mga laglagan blues at abandon ship, uh, abandon ship, uh, uh, develop, uh, abandon ship uh, uh, de, uh, political uh, shakedowns or uh, uh, political downfall dahil inaabandona na sila ng mga kaalyado nila. And uh, kahapon sa video niya, video address sa sa Senado, sa hearing ni Imee Marcos, uh, where, where uh, Sara spoke uh, from the Netherlands, uh, yun nga, sinabi nga niya na uh, inaabandona na nga sila ng mga allies niya at uh, pati yung military na hindi ba sabi noon ni Duterte, never yan magkukudeta sa kanya dahil sako-sako ng pera dinadala niya sa military. Binubusog niya talaga yung military, 'di ba? Lalo na yung pulis nung time ng uh, ng uh, Oplan Double Barrel na kung saan na uh, uh, hindi lang sako-sako, truck-truck na pera <laughs> ang binubuhos niya, binubuhusan niya sa mga police organization, ha? So ang dami talagang nakinabang sa kanila. Pero ngayon, sinisingil na nila, saan na kayo? Nakinabang, kumita kayo sa pera ng taong bayan? Sa panahon ng tatay ko, saan na kayo? Kakaunti lang, halos sila-sila lang, halos sa dala sa balikat, maliit na balikat ni Kitty at ng nanay niya si Honeylet ang uh, bigat ng uh, ng uh, ni Duterte nung habang uh, inaaresto na sila ni ni Ge- Major General uh, Nicolas Torre. Saan na yung sila Imee, di ba? Pati si Bong Go, Ma, Bong Go mismo binaban, binanatan si Imee, ah, para kay pa itong mga hearing na ito kung hindi ka pumunta sa Villamor Air Base. At ganun rin si uh, ganun rin uh, syempre yung mga iba doon. Si si Alan Peter Cayetano, si nagpart yung nagparticipate doon, si Jinggoy Estrada, eh they were nowhere to be found. Nowhere to be found. Miss talagang missing in action at the height of the of the arrest uh, of uh, Duterte na umabot pa naman ng isang araw at dito naman sa Metro Manila sa Villamor Air Base. So may time pa talaga sila humabol pero hindi nila ginawa yan. Kaya sabi ni Sara, pa, parang uh, feeling alone talaga siya. Siyempre naman, kay, uh, alone talaga dahil uh, kahit kapatid niya si Polong, eh dapat sumama dyan si Polong. Pati si Honeylet, dapat sumama dyan. Anyway, malaking uh, kuwan na, twenty-year-old na ata si Kitty, pwede na iwanan sa mga sa mga lola o lolo o kamag-anak, ha? So, sa mother side, kung nandyan sa Pilipinas. So, kumbaga, Kitty think, can take care of herself and Honeylet can uh, already rejoin her husband. Pero ngayon, wala eh. Si Sara <laughs> lang nandun. Ah, si Sara, si, si Kwan naman, uh, si uh, former Executive Secretary Medialdea ay nasa hospital pa. And also si Robin Padilla, useless naman yan dyan. Ah, uh, Kwan na nga, parang desperado na nga ang boses na hindi pa niya nakikita si hanggang ngayon, hindi pa hindi pa siya pinapayagan <laughs> bumisita kay Duterte. Nagba-vlog na lang siya dyan, ha? At uh, meron pa ka picture, humalik siya sa isa sa mga isa sa mga uh, supporters ni Duterte dyan, ha? So kumbaga wala na, wala nang uh, useless rin dyan. Sa sila-sila na lang, wala na, wala na. At sa dami ng senador sumusuporta kay Sara, eh, ang uh, nag-ingay lang kahapon ay si Jinggoy at si uh, Alan Peter Cayetano na hindi tumatakbo, hindi tumatakbo sa any position itong eleksyon. So talagang uh, meron na talagang abandon ship uh, issue, ha? Abandon ship problem ang uh, Duterte Duterte camp, ang Duterte political dynasty, at uh, they are grow- growing weaker by the day, at inamin ito ni Sara Duterte mismo na pati yung military na umaasa sana sila na dahil sa talagang tiba-tiba ang military sa time ni Duterte, di ba? There was a time binabanatan pa si Duterte ng mga kritiko niya, even, even at the height of the COVID pandemic, wala siyang pera para sa mga frontliners, pero may pera siya para sa military at police. Pero ngayon, wala lang man daw nagawa ang military para pigilan yung pag-aresto ni Duterte ng P N P, ng mga puwersa ni uh, Nicolas Torre. Okay, uh, pakinggan natin yung, uh, yung uh, statement ni Sara sa Senado kahapon.
The fact remains that we are no longer a state party to the Rome Statute, member of the I C C. In fact, in a letter dated December fifteenth, twenty twenty-three, the president himself wrote, with respect, wrote to me, with respect to your concerns, legal or otherwise, on the investigation to be conducted by the, the International Criminal Court into the previous administration's war on drugs, I remain steadfast in my resolve that the jurisdiction
<laughs> Napansin ni Kwan, ha? Napansin ni Enrico Sempio, wow, Sir Bat, parang sarang sala, sarang-sara ang color nyo. <laughs> Green, hehehe. Ay, hindi naman. Noon pa ito uh, sa Rotary, sa Rotary Club namin. <laughs> Rotary, oh, hindi hindi yan Sara, Rotary yan. <laughs> Okay. <laughs> Ikaw, ah. <laughs>
of the I C C over the Republic of the Philippines after the effectivity of its withdrawal therefrom is very much in question. To this end, this government will not assist the I C C in any way, shape, or form. So if the government itself has declared Non-cooperation with the I C C, why did the P N P violate this very policy and enforce a foreign warrant? Even granting for the sake of argument that we have some duty to cooperate with either the I C C or Interpol, does that duty override the fundamental rights of every Filipino enshrined in our Constitution? What happened on March eleventh, twenty twenty-five is not just about one man. It is about all of us. It is about the country. If a former president can be taken
Dinamay pa, dinamay pa tayo about all of us. Eh, nung, uh, nung ninanakawan nyo kami sa time ni Duterte at iniwan nyo kami ng thirteen trillion, thirteen trillion na utang, na, na may, may, may sinabi ba kayo, this is for all of us? Hindi, kayo-kayo lang ah. Sabi nyo, this is for us. Ngayon, naaresto na si Duterte at gusto nyo ibalik, yun na, issue na ng bayan. Ay, niloloko nyo kami ah.
without due process, what stops them from doing the same to any other Filipino? Therefore, we must dare to ask more questions. Under whose authority did the
So kung nangyari doon kay Duterte, mangyari sa atin. Hindi mangyari yan sa akin, di naman ako killer eh. Siguro langgam at ipis, pero hindi naman uh, wala pa tayong pumatay kahit isang tao.
P N P act? Why did they enforce a foreign warrant without the Philippine court order? Why didn't they at least bring P R R D before a judge as required by the Rome Statute itself? Even more disturbing is the silence of the Armed Forces of the Philippines. Why did the A F P stand idly by while a former commander-in-chief was taken from a military base under questionable circumstances? How could they allow a foreign tribunal to override on our constitutional guarantees? We have now lost a former president.
Oh, hu hu hu. <laughs> Saan na daw kayo mga military? Saan na yung mga, sayang yung mga sako-sako na pera dinala sa inyo at uh, sayang yung pinatriple niya yung sweldo nyo pati ng pulis. Ngayon, yung mga military nag nagre-retire, mababa na yung seventy, one hundred, two hundred thousand per month ang uh, ang retirement benefits at retirement pay. Ha? Uh, samantala, nilibre libre ang bayad nila sa sa PhilHealth, sa uh, wala silang exempted sila sa contribution sa PhilHealth, sa G S I S, sa Pag-ibig, lahat. Pero tiba-tiba, yung mga nagre-retire ngayon, milyonaryo, milyonaryo. Ah, ah, nakaka- nakaka-retire ng five million, ten million. Samantala, yung ordinary mga empleyado, buong buhay bini, uh, sinakripisyo sa trabaho. Ah, swerte pa kung makamilyon ang, ang <laughs> retirement benefits. Kasi ba, marami ina-advance na nila. <laughs> Kinakaltas, kwan na, ah, nilo-loan na. <laughs> So, pero ang military, tiba-tiba. Kaya bakit naman daw wala kayong ginawa? Bakit daw ba nandun pa naman sa loob sa Villamor Air Base si, si, si Duterte? Bakit hindi kayo lumusob doon? Mga Air Force, <laughs> kaya siguro dinala doon. Kasi mga Air Force doon, di naman talaga lumalaban yan. Mga Air Force, lumalaban lang yung mga mga fighter pilots <laughs> dyan, at saka helicopter <laughs> pilots. Eh, meron rin yung mga parachute kwan, pero kahit yung mga parachute division, mga Marines yun eh, di ba? Mga Special Action Forces yun eh. So, wala eh, wala talaga, pinabayaan talaga. Kawawa naman, kawawa. Tuloy.
President, I pray that we do not lose the country next. Your Honor, Senators um, Cayetano and Marcos and other senators present, alam naman natin lahat at alam nila na mali ang ginag- ginawa nila. Ginawa nila yon just to demolish political opponents. This is all
O, yung si A Jet V. Thank you, new subscriber natin. Thank you and welcome to the uh, to the uh, uh, B A T channel. Sabi ni Joven Quartz, weather, weather lang, hindi na si Diggs ang presidente. May tama ka.
about politics. The administration is using government resources, the I C C, to demolish the opposition. Wala na tayong argument. Mali ang ginawa. Ang
Oy, thank you ha, Gary de los Reyes ha. Mister Bat, sabi niya, nakapost sa newsfeed ko ang quotes mo. At siyempre, nakatag ka. Oo nga, nakikita ko yung ilan dyan ha. Salamat, salamat. Gani de los Reyes, thank you.
tanong ngayon, ano ang gagawin natin para maibalik ang dating Pangulo sa Pilipinas?
Anong gagawin nyo? <laughs> Kayo lang kumita.
Kasi nag-iisa ako ngayon dito na gumagawa
Wow. Naiyak naman ako doon sa sinabi niya. Ulitin daw natin.
Ninay ka pala. Ninay, nag-iisa si Ninay. Ikaw na pala ang female version ni Ninoy, ah. Ninoy, hindi ka nag-iisa. Ninay, Sara. <laughs> Hindi ka nag-iisa. Pero ikaw talaga nag-iisa. Si Ninoy, Ninoy, hindi nag-iisa. Ikaw, Ninay, <laughs> nag-iisa ka na dyan. <laughs> Pati kapatid mo sa Polong, inabandona na kayo. <laughs> Sana si Polong? Sana? Pati sa Netherlands, takot pumunta si Polong. Dito sa, man, sa mga rally, takot rin magsalita si Polong. Ano na yan, Polong? Ayaw mo talaga ma, ayaw mo talaga bitawan ng fifty-one billion na nirelease sa'yo sa ng uh, pork barrel during sa time sa Duterte administration?
Yung argument, mali ang ginawa. Ang tanong ngayon, ano ang gagawin natin para maibalik ang dating Pangulo sa Pilipinas? Kasi nag-iisa ako ngayon dito na gumagawa ng paraan para maibalik ang ating dating Pangulo
Ninoy. Sara, nag-iisa ka. <laughs> Ninoy, hindi ka nag-iisa. <laughs> Si Ninay, nag-iisa. <laughs>
sa ating bayan. Thank you.
Thank you.
Maraming
Okay, ah. Ang bagong Ninay, ah. Bagong anggulo yun, ah. Bagong spin, ah. Ninay, ah. O, pakinggan naman natin, inelaborate niya yung paniningil niya sa, sa, sa Armed Forces of the Philippines. Ah, pero hindi naman daw siya, hindi naman daw siya uh, inuudyok ang military para gumalaw laban sa Marcos administration. Pero ganon na nga, ganon na nga pinapahiwatig niya. Kasi kung gumalaw yung military, aba, civil war yan. Civil war yan. Kudeta yun ang ibig sabihin nun. Ha? Or uh, at the very least, kwan yun. Uh, open uh, kwan yun. Open war yun doon sa, sa Villamor Air Base. Ha? Sige, dito naman isa. Si Ninay, hindi ka nag-iisa. <laughs> Di ba? Emily Sinoy Talaugon, sinisiraan ang memory ni Pinoy noon. Pero ngayon, Sara, nag-iisa. <laughs> Ginagamit pa yung kwan ni, ni Ninoy Aquino, ha? Yung, uh, yung kwan, uh, yung uh, slogan ng mga pro-Aquino forces noon.
Okay. Ma'am, kanina po sa Senate hearing, you've said na uh, gusto mong sumagot yung Armed Forces of the Philippines kung bakit nila pinayagan na mangyari ito kay Pangulong Duterte. Uh, sa tingin niyo po ba may pananagutan po ang A F P sa nangyari kay dating Pangulo?
Sa tingin ko ba may pananagutan? Yes, of course. Uh, sa tingin ko ba pananagutin sila? Uh,
Oh, ibig sabihin, gusto niya kung pananagutin sila. Kasi sabi niya, pinabayaan nila maalis dito ang former uh, uh, kwan, uh, former head of state, ha? The commander-in-chief. Eh no, noon pa yun eh. Sino ba commander-in-chief ngayon? Eh di si President Bongbong Marcos. Eh ba, kan saan sila magsa-side? Sa ex o sa present? Eh kung gusto niya mag mag-side sila sa ex, eh gera na yan. Kudeta na yan. Insubordination na yan. Civil war na yan. Yun talaga ang gusto nila mangyari. Kaya dinidelay nila hanggang magalit ang military. Ang dami pa sila mga pinapakita picture, yung nakahiga si Duterte. Kung wari, naka, nakakuan, naka, ano pa yun? Naka, ba, ano pa yun? Naka-oxygen. Pero nakakatuwa, hindi, wala lang time time i-block yun eh. Pero yung, yung, yung tube ng oxygen, hindi nakakonekta sa <laughs> oxygen. Props lang pala. <laughs> Di ba? Siguro nakita nyo na rin yun eh. Props, kakatuwa talaga ito. Paawa effect. So inuudyok talaga yung nila military. Tara na, tara na. Gawin nyo naman worth it yung nakaw namin na million, billion, trillion, trillion para ibigay sa inyo. Sako-sakong pera. You make it worth it naman. <laughs> Ganon.
base sa sagot ng Secretary of uh, Department of National Defense ay uh, mukhang wala. Uh, hindi sila pananagutin, pero yes, sa tingin ko may pananagutan sila dahil ang military ang uh, protector of the states and national sovereignty.
Oh, protector of the state and national sovereignty, but not the Dutertes. Tapos na eh, ex na eh. Protector of the president, mga P S G, and protector of the country. Bakit? Kayo, prinotektahan nyo ba yung bansa nung time ni Duterte habang inaatake tayo ng China? Nag-jet ski ba, nag-jet ski ba si Duterte?
At dagdag pa doon, merong isang unit dyan sa loob ng uh, Armed Forces of the Philippines, itong Presidential Security Command, o, o, o dating tawag natin ay Presidential Security Group, masikat sila sa pangalang P S G.
Ang trabaho nila ay magprotekta ng mga dating Pangulo. Kung makikita nyo, ang mga security detail ng ating um, former President Estrada, former President Arroyo, um, ay mga miyembro at ni former President Duterte ay mga miyembro ng P S G dahil mandato nila na protektahan ang former heads of state because these are, kumbaga, icons ng ating uh, bansa and they are very important uh, individuals uh, para sa isang bansa.
Oo, uh, duty bound sila protektahin. Yung kahit sa Amerika naman, ha? Uh, kahit ex-president na, may mga detail pa, mga apat, lima, ganon, na Presidential Security Group, ha? Protectors. Pero kung may gumawa ka ng kriminalidad, pumatay ka ng tao, pumatay ka thirty thousand katao, wala, hindi na, hindi ka na paproteksyonan nun. Kasi dapat uh, sa pa kwan mo, sagutin mo yung mga yung mga kwan, pananagutan mo yung ginawa mo. Parang hindi lawyer magsalita. Nanunumbat lang talaga.
Thank you, ma'am.
Next, uh, okay. Next question is Joanna Giolagon, Asahi Shimbun.
Uy, si Jonah Giolagon, maganda yan, ha? Sexy yan, eh. Subscriber rin, subscriber, subscriber rin yan dito si Jonah, ha? Nagyo-yoga yan, ha? Kaya sexy. Kwan siya, uh, reporter siya ng Asahi Shimbun, uh, number one newspaper sa Japan.
Good afternoon, ma'am. Thank you for taking the time to speak with us. Um, picking up from the qu- previous question, in your in your statement at the Senate hearing, you called out the military for allowing a former president to be turned over to a foreign organization while inside a military base. And then you posed a question that um, what can be done to, you know, what can be done to bring um, F P R R D home without, you know, uh, what can the military do to right that wrong? So
Sandali, Jonah. Sabi ni Alvin Bernardo, nag-iisa lang naman <laughs> kayong kumita. Huwag mo nang idamay yung mga Pilipino. May tama ka, Alvin. Tuloy si Jonah.
what do you think can the, the Philippine government do at this time to, you know, to bring him home from The Hague? Um, and what can the, you know, I'm going back to that, what can the military do to correct uh, the oversight maybe that when it allowed uh, the turnover of a Filipino citizen to a foreign organization?
Mm, I think it is best if you ask them. I do not want to suggest to them kung ano yung dapat gawin. Dapat siguro i-demand natin sa kanila na mag-isip sila. But uh, clearly from uh, the answers of uh, Secretary of uh, the Department of Justice
Siyempre, lawyer, ha? Maganda yung tanong ni Kwan. Ano ba pwede nila gawin? Inuudyok nyo ba sila na <laughs> lumaban? Sabi niya, bahala na sila mag-isip. <laughs> Inu- ma- marunong rin, ha? Marunong rin mag uh, hindi at uh, uh, trap question yun ni ni Jonah, pero na nalusutan niya na bahala sila mag-isip. Hindi ako para magsabi yan. Isipin lang nila kung uh, gaano nakinabang sila sa sako-sako na pera ng tatay ko. As if kanila yung pera. Pera natin yun.
kanina, um, I don't think they will uh, make moves in uh, taking back or bringing um, the former president home. So, hanapan na lang namin ng ibang paraan kung paano maiuwi ang ating dating Pangulo. And uh, he expressed that already as well. Kasi sinabi niya na magme-mayor pa siya, magiging mayor pa siya. And uh, he needs to go back home because uh, he needs to serve the people of Davao City.
Ma'am, I'm, I, I, right now, ano po yung iba pang paraan na nakikita ninyo without, you know, without having to wait for the entire I C C process to finish, to conclude?
Mm, ah, madami namang ano, uh, well, hindi madami. Uh, very limited ang options uh, right now. Pero there are options. Um, just cannot discuss them. Uh, kasi, you know, uh, the Philippine government is working with the I C C in making sure that the president stays in detention. So, huwag na lang natin pag-usapan kung ano yung mga pwedeng gawin. Pero merong very limited ang options, pero meron.
Ma'am, pwedeng isa pa, birthday lang po ni F P R R D later this month.
Mm-hmm.
Ano po ang plano natin para dun sa kanyang birthday?
Uh, nag-aantay ako kung sino sa mga
Okay, later na. Kuwan na yan, hindi na tayo interesado dyan. So yun, nakita mo, nakita nyo na na nag-iisa si Sara, ni si Pulong, wala dyan. <laughs> Ni si Honeylet, wala dyan. Yung mga hawak ng ganito, wala. <laughs> <laughs> Ayaw ko na mawala itong pera na to. Hindi ko na bitawan to. So, kawawa naman si Sara. Nag-iisa si nag-iisa si Ninay. <laughs> Ah, na ginagaya pa si Ninoy, ha? Pero si Ninoy hindi nag-iisa, ikaw nag-iisa ka na dyan. So, yan, ha? So, uh, yan guys, uh, we just want to vlog this kahit uh, kahapon pa to nangyari, hindi natin ito na-vlog kahapon kasi nagka, na-high blood <laughs> tayo. Uh, to, to as a follow-up vlog, doon sa unang vlog natin na nagkaka-crumbling down na, pabagsak na yung Duterte dynasty at uh, uh, may abandoned ship uh, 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 na, uh, reality na ito na unti-unti na yan, abandonahin na sila. Uh, kasama na nga dyan, una inabandon na sila ni Xi Jinping. <laughs> At uh, sabi ni Duterte, uh, B F F daw niya si Donald Trump, uh, inimbita daw siya sa inauguration habang si President Marcos hindi naman naimbitahan. Pero tahimik <laughs> naman, walang sinabi si Donald Trump. Wala rin sinabi yung mga world leaders. At dito naman, hindi natin alam kung matutuloy pa yung mga <laughs> rally na ngayon sinabi na ni Sara na hindi na talaga maibabalik yung tatay niya. So talaga naman na that now they are feeling all alone, ha? So ganyan rin feeling ng Pinoy nung uh, nung nandyan sila sa power at inabandon na nila tayo, ha? Uh, at pinili nila, pinili nila na gawin presidential uh, officer si Michael Yang. <laughs> At pinili nila magsama-sama pati mga Chino na smuggler, Chino na pogo. So ang feeling rin natin, inabandon na nila tayo. Sila-sila lang, pati mga mayaman na mga senador, congressman, at mga negosyante. Ngayon naman, sila naman inabandon na ng mga ito. Pero wag natin kalimutan, ah, wag natin kalimutan kung sino pa rin nandyan pa rin, ah, nasa pwesto pa rin, ha, or gusto bumalik sa pwesto ng mga dati Duterte boys, ha. I-kwan pa rin, i-reject natin yan sa eleksyon, ha. And later, uh, ilalabas natin yung lista ni V A T. V A T's list of senators. Senators muna. Then later, mga party list and, uh, and uh, mga local officials. So hanggang dito na muna tayo. Uh, we just want to give you an update na galing na mismo kay Sara na feeling ninay na siya nag-iisa. So mucho y mas gracias a todos. Thank you everyone for joining me in this vlog and see you in my next vlog.